Hi guys, this is Lhynne Lasic Vlog and andito kami ngayon sa bahay para mag-lunch.
Braso talaga ng bes. Pangalan na yung braso, bes.
Hindi kami lumabas, dito lang kami sa bahay.
Gusto mo kumain eh.
So, kain tayo.
Hindi ka
Nagluto ako ng bulalo.
Tapos ito, kain na na naman, bes.
Parang nilagang bulalo tapos nag-bake ng chicken.
ala.
Tapos, ayan.
Tama na yung board exam na yan. Tama na yan.
Ayan.
Hi guys!
Ha? Eh, hindi sa akin naman. Hi!
Welcome to our vlog.
Hello!
Dito lang kami sa bahay. So, kain tayo.
Hindi ka
Nagluto ako ng bulalo.
Tapos ito, kain na na naman, bes.
Parang nilagang bulalo tapos nag-bake ng chicken.
ala.
Tapos, ayan.
Tama na yung board exam na yan. Tama na yan.
Ayan.
Hi guys!
Ha? Eh, hindi sa akin naman. Hi!
Welcome to our vlog.
Hello! Happy Sunday! <laughs>
Happy lunchtime, guys!
Happy last time.
Wala, tinabunan pa.
Lunchtime!
Oh, hindi
Hi, buddy.
Hindi yan, hindi yan matatabunan.
naman.
Kain tayo. Dito kami sa bahay ng kaibigan ko.
Hindi, hindi daw yan natatabunan.
Kakain na kami.
Hindi natatabunan yan?
Hindi, ayun yung camera niya.
Ay, siya eh.
Dito nga siya.
Hindi, ingat, ingat ka doon na may isang ano.
Lika, lika, kain kayo, kain.
Kumain na tayo. Itaas ang paa.
Ganda naman.
Dito, dito dapat yung ano.
<laughs> Mana sa'yo, be?
Yan.
Buddy. <laughs>
Bumawi sa pag ano ng braso mo, bumawi.
Yan.
Braso lang naman. <laughs>
O, kanin kayo.
Yun.
Ano kaya yung sa akin? Ilagay ko kaya doon. Pero kasangin ka. Uy, ang ganda naman ng ano niya.
Huwag nyo lang ilalagay doon sa may alak ha, kasi yung alak na yan, mahal yan.
Hala, andun. Kanino naman yung nandoon?
Sa akin yan.
Oh?
Saan naman? Kanino naman to?
Sa akin yan. Sa white, pang YouTube ko yan.
Ito. Talag.
Kay ano.
Alam nyo guys, tingnan ko, marami kaming ano, C C T V dito.
Yan ang life. Yan ang life natin eh.
Yan sa... Ay,
Maraming C C T V sa likod. <sighs> Out na ko, bes. Sabi tas, sige, bes. Ingat. Enjoy. Hindi ka nag-o-off, bes. Oo, buddy. Off ko. Kaya, ito nagwawala. <laughs>
Kakain ka dyan. Luto na ba yung ano?
Ay, ba't ganyan ang chicken?
Wow, may ano kayo? May...
Ba't na ganyan ang chicken?
Oh, kasi bake eh. Tikman nyo, masarap yan.
may sabaw.
Oo, kasi may mayonnaise yan.
Dami kayo dyan, buddy. Ano kami? Lima lang naman kami nandito.
Mm, sarap ah.
Diba?
Wala, wala, wala yung iba, wala yung iba.
Tikman nyo, masarap yan.
Pero yung mga kasama-sama ko lagi every Sunday. Ilan ba tayo?
Paborito yan ng mga amo ko.
Gusto ko unod lang.
Sampo.
Lima lang tayo palagi, di ba?
Sampo.
Lima kami palagi pag nag-o-off.
Ang sarap.
Diba?
Okay lang yan, buddy, pa minsan-minsan enjoy din. Oo, ah. Pag Sunday lang naman eh.
Mm. Parang curry.
Pag off lang.
Asan, asan yung kanin?
Akala ko ba hindi ka na nagkakanin?
Oh, nag Sunday, Sunday.
Nagpa-, nagpapalaki yan ng braso.
Gusto nyo ba ng patis na may sili?
Yes.
Sa akin, sa akin okay na ako, huwag sa akin.
Okay lang kasi Sunday naman eh.
Laki na bes ng ano, al, bes. Laki na body ng braso ko. Oh. Sa kakakain.
Yan ang kasi Sunday.
Pre, pag wala na palang sili.
Ha?
Ayan mo na, wag na te.
Off ngayon ni ano? Off ngayon ang kasama ni Jaika?
Oo.
Si, yung kasama, di ba dalawa sila sa bahay?
Yes.
Ano ba ito?
Ay, parehas kita.
Yan kasi, puro...
Well, hindi kasi ganyan sa amin.
Wala kasi dito sa bahay eh. Yung kinakainan namin kasi marami.
Hindi. Kung ganyan kasi, uunahin mo na yung ito. Kaya ano.
Hindi namin alam yun.
Ah, nasaan na yung manok? Bakit wala na akong manok?
Ang dami man. Dito man, oh.
Kain na.
Ang sarap.
Masarap ba? Lini, sino nagluto ikaw?
Si Ate Lynn.
Alam nga naman.
Ay, akala ko na kasi si Bunso eh.
Nak, wala nga alam yan si Bunso.
Ay, ako yung sekretary mo!
Kain tayo, kain tayo guys. Buddy, kain tayo.
Secretary.
<laughs> Kaya,
Lunch to, lunch.
Grabe makasekretary.
ako yung sekretary niya.
Ano masasabi niyo sa baked chicken?
Sarap.
Nice.
Ang sarap.
Ito ba yung binibig mo ka sa ano mo?
Yes, paborito yan ng amo ko. Lalo na yung nasa ano, nasa...
Ano yung nilagay, ano yung nilagay mo?
Sa sobrang sarap, wala nang natira sa'yo.
Hindi, meron pa dun.
Ano yung nilagay mo dito?
Ano, um, garlic powder,
Paprika powder.
Mhm. Mhm.
paprika, chili powder, tapos cumin, tapos dill powder, tapos salt and mayonnaise, at
Ay, di pwede yung alaga ko ng chili. Ah, may mga herbs pala.
Ay, iya, ano ka mo dito?
saka black pepper.
Ay, huwag kayo mahiya.
Ako kasi sa mga bata lang naman eh.
Te, gawin mo yan sa amo mo.
Huwag kayo
Masarap.
Hindi, gagawin ko sa amo ko.
mahiya. Soft drinks kayo, soft drinks.
Yung idadagdag ko lang doon, ano. Naglalagay ko ng paprika eh, smoked paprika.
Ang nagpapasarap dyan, te, mayonnaise tsaka dill powder.
Mayonnaise there, cumin.
Oo, cumin.
So yun ang garlic yung lalagyan ko.
Cumin powder. Kain po tayo. I don't mind my braso.
Kain tayo, guys.
Kain tayo. Sino yun? Kain. Ate Let, hi. Shout out, Ate Let.
Ate,
Bida ka mo, pamambida.
Ano?
Hi, kain tayo.
Tabata. Ano to?
Tabasco.
Tabasco.
Masarap yung Tabasco na yan.
Mangang.
Ano yan?
It will body ko eh.
Video lang.
<laughs> Kaling.
Ito lang yan, pwedeng i-edit.
Uy, eh, may ano, may patis.
Edit talaga. Ano naman i-edit mo dyan?
Saan ko kaya ito ilalagay? Eh, eh, ano ko to?
Kung sino yung malaking subo.
Doon tayo, doon.
Sasabihin mo pa.
O kaya dito.
Kung sino yung malaking subo.
Ay.
Wala, ma ano. Pwede rin dyan sa may upuan, oh.
Patay tayo dyan.
Mm.
Kunti lang sa akin.
Mm.
Tago. Tatago ko na yung subo ko. Baka ma-edit pa.
Lalagay ko muna to dito kasi kumakain kami.
Chicken.
Ayan si madam, yung ano, may-ari ng ano, may-ari ng condo.
Kaya, masarap talaga. Tignan mo. Luto ko yan. Sarap yan.
<laughs> Ang layo basahin eh. <laughs>
Oo, hindi.
Hindi.
Hindi na nilagay.
Hindi mo lang yun.
Sino naman ng mga ng banding. Ay, oo, palagi kami niyan. May kasama pang lokohan yan. Naglolokohan kami dito eh.
Yung mga malambot.
Uy, may sabaw pa ha. Akin na lagi.
thirty-six views agad.
Sarap, no?
Talaga.
Kain muna ako. Halika, kain kayo. Talaga itong wala kayong mararating.
Hmm. Gustong gusto ko dyan yung ano, yung ano ni Pacquiao.
Nakalive kayo, Day? Mundamot.
Sige, kain lang kayo.
I like chicken.
Nadadala ako sa itag.
Kakain lang talaga ako.
Amo la.
What?
Sorry.
Hindi sila nasarapan sa chicken ko kaya nagluto uli ako.
Uy! May laman yun ah. Nag-ano? Uy, ibaba mo na yan dito.
Thank you guys. Thank you guys for watching.
Hindi pa niya binaba.
See you on my next vlog. This is Lhynne Lasic Vlog. And maraming salamat sa pagtong pagtangkilik ng aking YouTube channel.
May dala-dala pala ako. Saan na yung ano, cake?
And don't forget to like, share, and subscribe. And hit the notification bell up icon para maging updated kayo sa aking mga future videos.
Baka wala na kayo manood.
Hanggang sa muli, bye-bye. Ingat.